Nakakatawa kung gaano kabilis kang bumagsak mula sa karangalan kapag nagpasya ang batas na ikaw ang dapat magbayad para sa isang kasal na hindi mo sinira. Pero ang kuwentong ito ay hindi tungkol sa diborsyo ko. Ito ay tungkol sa umaga ng Oktubre labing-lima nang kumatok ako sa pinto ng isang malaking mansiyon at natuklasan na may lihim ang lolo ko na sana'y nagpabago sa buong kasaysayan ng aming pamilya. Ang taong nagbukas ng pinto ay si Antonio Panganiban. dalawampu't siyam taong gulang, nakasuot ng kardigan na malamang ay mas mahal pa kaysa sa buwanang upa ko. Tiningnan lang niya ang mukha ko at halos lumuhod ang tuhod niya. "Ikaw si Torres, hindi ba?" sabi niya, basak ang boses. Nang kumpirmahin ko ang pangalan ko, nagsimulang tumulo ang luha sa kanyang kulubot na pisngi. Ang estranghero na ito, ang mayaman na lalaki sa kanyang mansiyon, ay umiyak nang makita ako, hindi dahil sa anumang ginawa ko, kundi dahil kamukhang kamukha ko ang lolo ko, si Cesar Torres, isang lalaking patay na sa loob ng enam na taon. Ang sumunod na nangyari ay mahahayag kung bakit nabuhay ang aming pamilya ng salat sa pera sa loob ng tatlong henerasyon, samantalang dapat ay milyonaryo kami.